Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Abril 17, 2025. Habang sumisikat ang araw ngayong Abril 17, 2025, maaari mong maramdaman ang kakaibang enerhiya sa paligid mo, isang uri ng panginginig na tila nagsasabi na may bago, may sariwa, at may mahalagang pagbabagong darating. Sa panahong ito, tila hinihila ka ng kapaligiran upang umalis muna sa iyong nakasanayang gawain at yakapin ang bago't hindi pamilyar. Ang liwanag ng araw ay tila isang paanyaya upang pagnilayan ang iyong mga kilos, damdamin at koneksyon. Sa ilalim ng ganitong impluensya, ang iyong kalikasan bilang isang maaasahang tao ay lalong nagiging mahalaga. Ang iyong pagiging kalmado, tahimik ngunit matatag, ay nagbibigay ng pundasyon para sa mga taong nasa paligid mo. Sa gitna ng mga pagbabago sa enerhiya at damdamin, ikaw ang nagsisilbing ilaw at lakas ng loob para sa iba. Ngayong araw ay isang mainam na pagkakataon upang isabuhay ang tunay na halaga ng pagpapakumbaba. Ito ang panahong hinihikayat kang bitawan ang labis na pagkapit sa pagmamataas, hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa lakas ng loob na aminin ang mga pagkukulang at marunong umunawa. Ang pagkakaroon ng bukas na puso sa mga salitang maaaring hindi mo inaasahan ay isang hakbang patungo sa mas malalim na ugnayan, hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa sarili mo. Sa bawat pagkakataon na pinipili mong magpakumbaba, ikaw ay lalong tumatatag bilang isang tao. Hindi ka bumababa, sa halip ikaw ay lumalago. Ang pagbitaw sa pagmamataas ay tila paglilinis ng landas, pagpapaluwag sa daloy ng malasakit, at pagbubukas sa mga biyayang nagkukubli sa likod ng katahimikan. Hayaan mong dalhin ka ng mga munting bagay na nagpapangiti sa iyo. Maaaring ito ay isang tasa ng mainit na tsaa, isang simpleng bati mula sa isang kaibigan, o isang musika na matagal mo nang hindi naririnig. Ang tuwa mula sa maliliit na bagay ay nagdadala ng kakaibang lakas na unti-unting binabago ang paraan ng iyong pag-isip. Kapag pinayagan mong pumasok ang galak sa puso mo, ang iyong mga desisyon ay nagiging mas may kabuluhan, mas punong inspirasyon, at mas malapit sa kung ano ang tunay mong ninanais. Ang mataas mong enerhiya ngayon ay parang alon na sumasabay sa hangin, hindi mo man makita ang pinagmumulan, ngunit damang-dama mo ito sa bawat hakbang. Hinihikayat ka ng araw na ito na yakapin ang mga bagong karanasan, kahit pa ito ay hindi bahagi ng iyong normal na takbo ng buhay.
Marahil ay may mga pagkakataong ang isang simpleng paglalakad, isang biglaang imbitasyon, o isang hindi planadong usapan ay magdudulot ng hindi inaasahang kaligayahan at aral. Huwag kang matakot sa hindi inaasahan, dahil sa likod ng mga hindi planado ay naroon ang mga sandaling pinakatotoo. Sa pagtanggap sa ganitong mga kaganapan, mas nararamdaman mo ang koneksyon mo sa mundo, at mas lumalalim ang pag-unawa mo sa sarili mong paglalakbay. Sa bawat hakbang na gagawin mo ngayong araw, gamitin mo ang enerhiyang ito upang buhayin ang iyong pakikipagsapalaran habang nananatiling tapat sa iyong likas na katangian, ang pagiging matatag, mapagmahal, at mahinahon. Ang iyong kakayahang pagsamahin ang tapang ng bagong simula at ang katatagan ng pundasyon ay isa sa mga pinakamalalakas mong sandata sa pagharap sa mga pagbabagong darating. Habang nagmumuni-muni ka sa iyong mga karanasan, isipin mo rin ang mga taong kasama mo sa landas na ito. May mga tao sa paligid mo na umaasa sa iyo, hindi lang sa mga gawa mo kundi sa tahimik mong presensya na nagpaparamdam sa kanila ng kapanatagan. Ngayong araw ay tila isang malawak na kanvas na naghihintay na punan mo ng kulay, kulay ng pag-asa, ng saya, at ng pagkakabuo. Sa bawat pagpili mong maging bukas, mapagpakumbaba, at masaya, ikaw ay lumilikha ng sining sa buhay mo. Sa bawat hakbang mo, may bagong linya, bagong anyo, at bagong posibilidad na lumilitaw. Kaya't hayaan mong ang iyong araw ay maging isang obra maestra na isinulat gamit ang damdamin, kaisipan, at kaluluwang handang magmahal at tumanggap. Maswerteng kulay para sa iyo ngayong araw ay esmeraldang berde, simbolo ng paghilom, kalikasan, at kasaganaan. Ang kulay na ito ay nagdadala ng katahimikan at panibagong lakas para sa mga nais makaramdam muli ng balanse sa kanilang buhay. Ang iyong maswerteng mga numero ay 3, 9, at 11, mga bilang na may pahiwatig ng espiritual na koneksyon, matatag na kalooban, at pagbubukas ng mga bagong pinto ng oportunidad. Ang maswerteng gawain naman para sa iyo ngayon ay ang paglalaan ng oras para sa isang malalim na pagninilay, maaaring sa isang tahimik na sulok ng bahay o sa ilalim ng isang punong kahoy sa parke. Sa mga sandaling ito, mas madali mong maririnig ang boses ng iyong loob na matagal nang nais magsalita. Bilang paalala, huwag mong kalimutan ang halaga ng pagiging naroroon sa bawat sandali. Sa panahon na tila lahat ay nagmamadali, ang kakayahang tumigil at damhin ang kasalukuyan ay isang biyaya. Ipagdiwang mo ang araw na ito bilang patunay na ikaw ay buhay, natututo, at patuloy na lumalago. Ang tunay na lakas ay hindi laging nakikita sa malalakas na kilos, kundi sa mga tahimik na pasyang ginagawa ng may kababaang loob. Ang araw na ito ay hindi lamang basta isang bahagi ng kalendaryo, ito ay isang paalala na bawat umaga ay panibagong pagkakataon upang mahalin ang iyong sarili, yakapin ang bago, at ibahagi ang iyong liwanag sa iba. Magpatuloy ka sa paglalakad, Taurus, sapagkat ang daan mo ay patuloy na ginagabayan ng ilaw ng iyong puso. Sa pagtatapos ng araw, balikan mo ang lahat ng naganap, ang mga ngiting naibahagi mo, ang mga tahimik mong tagumpay, at ang mga damdaming hindi mo inaasahang lilitaw.
Lahat ng ito ay bahagi ng kabuuan mong pagkatao. Sa muling pagsikat ng araw bukas, dalhin mo ang mga aral ng araw na ito, na ang totoong yaman ay nasa pakikipag-ugnayan, sa pagiging totoo, at sa kakayahang tumanggap at magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Maging bukas ka sa pagyakap ng panibagong araw ng may puso, ngiti, at pananalig na ang lahat ng bagay ay dumarating sa tamang oras. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.